Yung binibigay natin ng thirteen thousand lang.
thirteen thousand na lang.
Yes. Okay, meron ng twenty thousand discount.
twenty thousand discount.
Yan. Ito naman yung ginagamit sa mga rendering.
Oo, di ba? Mm, ayan.
Yan. Ito naman yung pinakamalupit na MacBook Air.
Mm.
Siguro ngayon lang ako nakakita ng ganitong specs or nakakawak pala na MacBook Air twenty twenty-five brand new seal A four M four, thirty-two G B memory, one terabyte S S D, thirteen na display.
twenty twenty-five. Mm.
Uh, mayroon din tayong na-experience na O F W na sa ibang bansa, nag-order sa atin, pinadala niya daw sa asawa niya o kaya anak niya, na-surprise.
Sa anak. Oo, sa
Madalas ganun, nabibenta ko.
Ah, mm.
Ito, tulad nito, brand new.
Okay.
Ito, brand new. Yan. Ito yung MacBook Air natin na twenty twenty-two, brand new seal Apple M two. Iba na kasi ngayon ang specs ni ano eh. Uh, M series kasi, ano na, ang silicon na po yung tawag nila doon, yung processor niya.
Oh.
Lahat ng mga unit natin, hanggang maaari, kailangan natin makuha talaga yung mga uh, good as new.
Sir.
Hindi lang tayo nagbebenta kasi kailangan din natin mag-explain sa mga buyer.
Oo.
Kasi mali kasi yung, ano ba to? Nagbebenta ka na maling bili.
Oo. Yun, nandito na ito. Turo ko na kayo ngayon dito sa Hats Gadget kung saan talagang mga quality ang kanilang mga tinitinda. Yun, boss, kamusta? At nagbalik na naman ako sa inyo.
Yes, Kuya Judge, long time no see.
Yun. Mm.
Yan, nandito ka na ngayon sa ano, Hats Gadget.
Oo.
Yan.
Oo, boss, talaga na-miss namin kayo. Lalong-lalo natin mga senior citizen, mga O F W, boss, P W D, talaga naghahanap ng mga MacBook eh.
Yes. Yes.
Siyempre, ang highly recommended ko, yung Hats Gadgets.
Hats Gadget.
Yan.
Actually, meron din kayo mga customer natin na bumibili pa rin.
Mm. Naku, maraming maraming.
Kahit hindi na tayo nakita, minsan napapaligaw at saka nag-P M sa atin.
Oo.
Kasi napapanood niya yung mga previous natin ng mga video, mga vlog.
Um, marami. Oo. Kaya isa lang naman talaga binabalik-balikan ko pagdating sa Greenhills.
Yan.
Wala naman ako ibang pinupuntahan dito kundi yung Hats Gadgets lang.
Yes.
Ah, nga pala, yung bago nilang uh, store ngayon, nandito sila sa Unit twenty-one, second floor, Cheddar Mall, Green Hills.
Yes. Yes. Greenhills po. Yan.
Yan, tama sir, no? Yun, boss, tara, pakitaan na nga natin sila.
Yes. Kuya Judge, ito kasi yung ano natin, bago nating store, dito na tayo nag-permanent. Pumunta sila kahit anong yung hanapin nila mga MacBook na Apple product, mayroon tayong available.
Mm. Wow.
Ma-brand new man or masikanan. Yes.
Mm-hmm.
Ito, tulad nito, kasi pag pumunta sila, sila pong pwede pumili. Ito yung mga sikanan natin ng twenty twenty na MacBook Air, twenty twenty na M one, and then twenty twenty-two na M two, May tayong fifteen inches, thirteen inches. Mayroon tayong mga four, uh, fourteen inches naman ng Pro. Basta nakasiparit lahat. Kaganda kasi yun sa atin.
Okay, oh.
Hindi lang tayo nagbibigay sa kanila ng idea, nag-explain tayo kung saan nila gagamitin. Yun ang pinaka-priority natin.
Yun. Yun yung katulad kanina, yung dalawang uh, sila ma'am.
Yes.
Hey, shoutout sa inyo nga po pala, no? Yun. Salamat sa pagtiwala niyo sa Hats. At dito kayo bumili. Ayun, boss, parang nabigyan mo sila ng advice, no?
Kasi kanina lang, nagtatanong sila, yung anak daw nila engineering.
Mm.
So yun naman yung isa naman yung kasama niyang babae, naghahanap naman siya na pang-work niya.
Okay.
So binigyan natin ng konting idea na nalaman natin sa mga customer din natin. Kasi ako naman talaga, doon ako kumukuha sa mga customer ko kung ano ba yung pinakamaganda nilang ano, gamitin. So minsan nagtatanong tayo, nagbabasa tayo sa mga ano, kaya inoffer natin sa kanya yung MacBook Pro.
Mm.
Yan, pinapili natin siya ng sixteen inches at saka fourteen inches at saka thirteen inches.
Mm. Mm.
So sabi niya, yung anak niya, first year ano, college ng engineering, ang napili kasi niya yung M one.
Okay.
Yan, yun ang pitch sa kanya. Kasi daw, mas magaan para hindi mabigatan yung anak niya.
Mm. Mm.
Pero good naman yung reason, reason niya doon. Yun ang inabil niya. Yun naman yung isa, kinuha naman niya yung MacBook Air na twenty twenty kasi daw, para sa work lang niya na like mga may office, sa mga business, may mga transaction siya, pero fit naman sa kinuha niya.
Mm. Mm.
So maganda yung pag-explain natin sa kanya.
Yun, yun na. Ah.
Hindi lang tayo nagbebenta kasi kailangan din natin mag-explain sa mga buyer.
Oo.
Kasi mali kasi yung, ano ba to? Nagbebenta ka na maling bili.
Oo.
Yon.
Eh, wala, ibabalik din naman sa'yo pagka nagka-problema, di ba?
Yes.
Kawawa lang din naman yung ating mga customer. Kaya mas maganda, ngayon pa lang, binibigyan nyo na, ina-advise mo na kagad sila.
Yes. Yeah.
Ha?
Ganito kasi yung kinuha niya. Yan.
Mm.
Yung kinuha niya ganito. Kasi inoffer ko sa kanya yung Pro na fifty, uh, fifteen, sixteen inch. Mas gusto daw yung M one.
Mm.
Okay. Ito yung kinuha ni ma'am. Shoutout po kay ma'am. MacBook Pro twenty twenty, Apple M one, eight gig memory, five one two S S D, thirteen inches Retina display, O S Sequoia. Yan. Ang presyo natin ito dati, forty-five, forty-two.
Mm.
Ngayon, hanggang presyo natin ngayon ay thirty-eight thousand.
Oo.
forty-two, binaba natin ng thirty-eight.
thirty-eight.
Yan. Ito inabil niya.
So, mga three thousand.
Yes. Ito kasi, pag ano mo, pag tinitingnan mo, itong dalawa, alos parehas na parehas.
Oo.
Yan.
Oo nga, no?
Hmm.
Pero boss, bilib na bilib ba talaga sa inyo.
Yeah.
Talagang ang kikinis pa, oh, di ba, sir?
Yes, lahat ng mga unit natin hanggang maaari, kailangan natin makuha talaga yung mga uh, good as new, makinis, kasi minsan may mga customer talaga, mostly sa akin talaga dito, alos araw-araw nakakabenta tayo, ang hinahanap talaga makinis.
Mm. Oo nga.
Pero mayroon namang customer na bilang lang na naghahanap na walang pakialam sa mga dent, mga scratches, ang importante daw yung system.
<laughs> Oo. Mm. Oo.
Yan. So magkaiba naman yun ng presyo eh. Pag gano'n na may mga dent, may mga scratches, nabibigay natin ng mura.
Mm. Mas mababa, oo.
Yan.
Galing.
And then ito, ang presyo natin ito ay nasa thirty-eight thousand. Ito naman, yung MacBook Air, Na twenty twenty, Apple M one, eight gig memory, two five six, thirteen inch display with Sequoia. Ito, presyo natin ito ay twenty-nine thousand. Pwede natin itong babaan ng magiging twenty-six lang, three thousand.
twenty-six. Ang laki.
Matik na yun na nag-release tayo ng three thousand.
Mm.
Pati dito sa Pro. So yun ang explain ko kanina, anong pinakaiban itong dalawa.
Oo nga.
Ito kasi si Pro, ito yung pangmatagalan, mga workloads, kailangan sa mabibigat na gawa, rendering, ito yung kailangan mong kunin.
Oo, rendering. Mm.
Yan.
Galing.
Tapos here naman, yung mga soft lang, halimbawa yung mga video call, mga work, uh, surfing, in-, internet, mga office, business, okay lang to.
Mm. Surfing lang, oo. Oo.
Yun. Kaya nagbibigay talaga din ng option. And then meron din tayong, ito yung marami tayong available na ganito.
Mm.
Ito naman yung MacBook Air na mga pre-owned. Hindi to brand new ha. Take note, hindi to brand new.
Pre-own, oo. Mm-hmm.
Ito ay mga pre-owned na galing mga opisina na hindi ginamit.
Oo. Mm.
Yan, pinagpalitan na kasi bumili na sila mga M four.
Oo.
Uh, na nakakuha tayo ng twenty pieces. Kasi last month, mayroon tayo nakuha nito fifty pieces sold out na.
Mm. Oh, galing ah.
So ito, binibenta natin to ng thirty-one thousand and then mag-release tayo ng three thousand, magiging twenty-eight lang.
twenty-eight lang.
Yes.
Oo.
Kasi wala nang brand new nito eh.
Oo nga, sir.
Ito talaga yung pinalit nila sa mga ano ngayon. Yung mga Intel na i five, i seven, ito na yung kinukuha nila.
Mm-hmm.
Iba na kasi ngayon ang specs ni ano eh. Uh, M series kasi ano na, ang silicon na po yung tawag nila doon, yung processor niya.
Oh.
Yan.
Pero lahat yan, sir, na-update naman eh, di ba?
Yes.
Uh, uh, pwede mo sila update.
Pag sinabi kasi ng mga M series, lahat yan, na-update yan sa Sequoia hanggang pinaka-latest ngayon na Tahoe.
Mm.
Pero hindi pa tayo ano sa Tahoe kasi marami pang mga ano yan eh.
Oo. Mm.
Uh, gagawin dyan.
Okay.
Yan. And then, ito naman, yung nakikita niyo sa table, ito talaga yung mga rendering natin. Yan.
Mm. Ito, ito, yan.
Yan, yan. Makikita nila, marami tayong available dito. Mga pre-owned, mayroon din tayong mga second hand, at saka open box, o brand new open box, yung sinasabi natin.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Yan. Ito, tulad nito, ito yung MacBook natin na MacBook Pro twenty twenty-five, brand new open box, Apple M four Max, thirty-six G B memory, one terabyte, sixteen inches liquid X R display. Ito, ang S R P kasi nito ay two hundred thirty-nine.
Okay.
Tayo, binibenta natin to sa halagang one hundred ninety-five. Pwede pa tayo mag-list dito ng three thousand, magiging one hundred ninety-two.
Mm. Okay.
Take note, isa lang po to ha.
Mm.
Ito ay brand new po, hindi ginamit. Ang cycle count niya ay one hundred. Yan.
Oh, ay may ganun, one hundred na.
Yes.
Oh.
Pero mayroon din tayo nito, brand new sealed. Ang brand new sealed natin nito, two hundred thirty-nine. Babawas tayo ng ano, magiging ano lang to. Yung brand new natin nasa two hundred ten.
Mm.
Alos difference nito, eighteen thousand.
Laki.
Pero malaki na yun ha.
Mm.
<clears throat> And then, meron din tayong mga available dito. Yung tulad nito twenty twenty-four Apple M three.
Mm-hmm.
Yan, mga available yan. Ito, mga fourteen inches. Yan.
Dito, no, mga fourteen, mga ganyan.
Yes.
Ito, malalaki na to, eh, no? Ilang inches na to, sir?
Yan.
Mga sixteen, ano?
sixteen, sixteen inch.
sixteen. Oo.
Ito naman yung mga brand new natin. Ito, mga brand new.
Mm.
Ito, tulad nito, brand new.
Okay.
Ito, brand new. Yan. Ito yung MacBook Air natin na twenty twenty-two, brand new sila Apple M two, eight gig memory, two five six, thirteen inch retina display.
Oo.
Yes. Ito, binibenta natin ito sa halagang ano, forty-five thousand.
Mm.
Kaya natin ibigay ng forty-two.
Mm. Hanggang forty-two pwede.
Yes. Ito naman yung mga brand new natin na pinaka-latest. Yan, ito yung pinaka-latest natin ng mga ano, laptop sa MacBook Air. Ito, tulad nito, MacBook Air twenty twenty-five, brand new shell, Apple M four, sixteen gig two five six, thirteen inch retina display. Ang kulay po nito ay sky, sky blue. Ito yung pinaka-latest na color, sky blue.
Mm.
Ang S R P nito, sixty-four thousand. Ta-, sa atin, mabibili nila to sa halagang fifty-five thousand.
Ang laki, no?
Yes, fifty-five thousand. Napakamura na po yun.
sixty-four, fifty-five, ang laki.
Yes. Legit yun, ha?
Mm.
Yes. Kasi nagbe-base tayo sa online, uh, price.
Oo.
And then, mayroon din tayong available na ito naman, yung M three, MacBook Air twenty twenty-four, brand new, Apple M three, sixteen gig five one two. Ito, S R P kasi nito dati, nasa seventy-five. Sa atin, mabibili na ito sa halagang sixty-two thousand.
Oh.
Yes. sixteen five one two na to. Yan.
Mm.
And then, mayroon din tayong available na yung twenty-four gig naman, MacBook Air twenty twenty-four, brand new, said Apple M three, six, twenty-four gig memory, five one two S S D, thirteen inch display. Ito, ang presyo natin dito ngayon ay nasa seventy-six. Mag-list tayo ng three thousand, magiging seventy-three.
Oo nga.
Yan.
Laki. Laki ng discount talaga dito, di ba?
Yes.
Yun.
Ito, marami din tayo nito. Take note, hindi lang tong ano, marami tayong stock nito. Kahit gaano karami, pwede na tayong ipo-, mag-, pwede tayong mag-provide sa kanila.
Mm. Mm.
Yan, ito. Ito naman yung MacBook Air twenty twenty-five, brand new Apple M four, sixteen gig five one two, thirteen Retina display. Ito yung mabenta sa atin. Mo-, mostly ito yung nabibenta ko mga brand new na ano, mga M four. Ito kasi ang S R P nito, seventy-four thousand. Sa atin, mabibili nila ng halagang sixty-five.
Laki talaga, no? Laki ng discount, oo.
sixty-five sa atin. Basta napanood nyo kay Kuya Judge, magbibigay tayo ng discount na sixty-five mismo yung presyo.
Yes, oo. Ang laki.
So nakatipid na sila na nine thousand. With one year warranty. Take note, may mga warranty po to, one year warranty.
Oo, yun ang importante. May warranty.
Apple, ini Apple Store po, international. And then, ito naman, mayroon din tayong available na MacBook Air twenty twenty-two, brand new, Apple M four, sixteen gig, one T B, thirteen inch ten display. Always, si Kuya, ito, presyo natin ito ay, sa Apple kasi ito, eight ninety-two, tapos binibigay natin ito ng eighty-six thousand.
Hmm, talaga, sir.
Yes. Kasi one T B na to eh.
Mm-mm.
Ito yung mga bihira lang, mga customize.
Mm.
And then, meron din tayong available na MacBook Air twenty twenty-five, brand new Apple M four, twenty-four gig memory, five one two, thirteen inch display. Yan. Ito naman, ang presyo natin ito ay ninety-three down to eighty-three thousand.
Mm, laki talaga ng mga di-discount talaga nyo rito.
Yan. Yes, of course.
Yan sa mga O F W na mga parating ngayon, ano? So ito na pupuntahan nyo talaga ngayon, itong Hats Gadget.
Yes.
Sobrang laki ng bawas presyo, di ba?
Yes, marami talaga, marami tayong mga buyer.
Mm. Mm.
Minsan dito na dumidiretso. At saka, mayroon din tayong na-experience na O F W na sa ibang bansa, nag-order sa atin, pinadala niya daw sa asawa niya o kaya anak niya, na-surprise.
Oo. Sa anak. O sa
Madalas ganun, nabibenta ko.
Ah, parang surprise no na.
Yes, surprise.
Oh, surprise.
So, ginagawa natin through L B C, yun na, cash na yun.
Oo.
Kumbaga, bayad na.
Oh, mm, mm, mm.
Madali lang naman kasi dinideposit nila sa B D O, B P I, o kaya sa GCash.
Oo, yan.
Yun.
Mm.
So, nakukuha nila kagad yung laptop.
At saka hindi, may Facebook page din kayo, sir. Eh. Pwede naman na kayong makipag, ano, ah,
Yes. Yes, Facebook page namin, meron din Hats Gadget, meron din TikTok, meron din tayo sa Instagram po.
oo. Mm.
Yan.
Oo.
Ito naman yung pinakamalupit na MacBook Air.
Mm.
Siguro ngayon lang ako nakakita ng ganitong specs or nakakawak pala na MacBook Air twenty twenty-five brand new seal A four M four, thirty-two G B memory, one terabyte S S D, thirteen na display.
twenty twenty-five? Mm.
Yan. Ito, ang presyo nito ay one hundred seventeen.
Seven. Oo.
Yes, ito binibigay natin ng one hundred five.
Ang laki, ah.
Gano'ng kalaki yung discount.
Mm, laki ng discount.
Yes.
Sobrang laki, ah.
Dito huminto yung ano, uh, memory nito.
Talaga?
Yan.
Yan, mga brand yan, mga brand new, brand new, brand new.
Yes, mga brand new.
Ang dami. Pero sa mga second hand, ang dami nyo rin pagpipilian.
Yan.
Nasa inyo lahat yan.
Yan. Ito din, meron din tayong mga brand new dito.
Di ba?
Tulad nito. Yan.
Mm.
Ito naman, yung mga MacBook Pro twenty twenty-five brand new sila Apple M four Pro, twenty-four gig one terabyte, fourteen inches liquid X D display.
Mm.
Ito, ang brand nito, isapin nito talaga ay one hundred fifty-five.
Mm.
Tayo, binibigay natin ng one thirty-five. Meron ng twenty thousand discount.
twenty thousand discount.
Yan. Ito naman yung ginagamit sa mga rendering.
Oo, di ba? Mm, ayan.
Yan. Ito, mayroon din tayong isa. Yung mga base model nila na ito yung pinaka-base model ng MacBook Pro twenty twenty-five, brand new, Apple M four, sixteen gig five one two, fourteen inches liquid X D display. Ito, open box kasi ito eh. So, ang presyo natin ito, ang isapin nito ninety-nine.
Ah.
Binibigay natin ito ng ninety, magbabawas pa tayo ng limang libo, magiging eighty-five lang.
Lima? Oo, lima libo pa discount.
eighty-five lang ha. Yan.
eighty-five thousand na lang yan.
Yes, brand new, brand new to, tapos presyo yung second hand.
Mm, nga, oo.
Yun. Okay? Yes, Kuya Judge, update tayo sa mga ano natin, mga budget meal. Masang pre-, masang presyo to ha.
Mm.
Yan. Ito yung ano natin, mga available natin na MacBook Air twenty seventeen, Core i five, eight gig memory, one twenty-eight S S D, thirteen inch display, O S Monterey.
Mm.
Ito, ang price natin ito ay nasa sixteen thousand. Ngayon binibigay natin ng thirteen thousand lang.
thirteen thousand na lang.
Yes. Yan. Makikita nyo kasi hindi pa malinis. Marami tayong dumating nito.
Mm, mm, mm.
Almost eighty piece, eighty piraso.
eighty. Naku, paunahan na nga kayo dito.
Yes. Yes.
Ayan.
eighty piraso na dumating sa atin.
Mm, mm.
Hindi tayo ma-short sa stock.
Yan. <laughs> Ang dami.
Yes, marami. Marami pang parating nito eh.
Oo. Dami pa.
Yan. Ito yung i five natin na cashback tayo dito ng three thousand. Magiging thirteen lang to.
thirteen thousand na lang.
Yeah, thirteen, one three.
Mm.
And then, kung sino man na naghahanap naman ng ano, MacBook MacBook Air twenty seventeen, Core i seven, eight gig two five six, thirteen inch L C D display, O S Monterey.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito, presyo naman natin ito ay twenty-one, magiging ano lang to, seventeen, kasi i seven na to eh.
Oh, i seven na pala.
Yes, i seven, magiging seventeen lang.
Oo. seventeen na lang.
Yan. So, sa naghahanap naman ng mga MacBook, MacBook, uh, Pro, ito, mayroon tayong available, mga budget meal. Tulad nito, MacBook Pro twenty twenty, twenty sixteen, Core i five, eight gig memory, two five six, thirteen inches L C D display, O S Monterey. Ito, presyo natin ay twenty thousand. Pwede tayo mag-less ng three thousand, magiging seventeen lang to.
seventeen na lang, ha? Mm-hmm.
Yeah. So, makikita nila, makikinis.
Pero kikinis, no? Kita nyo, nakikita, walang dent, walang dent, no?
Yan. Non-touch bar, ready to use.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, mayroon tayong mga freebies. Nagbibigay tayo dito ng freebies like M S Office, and then pouch, at saka U S B dongle. Yan.
Wow, may previous pa, ha? May bawas na, may previous pa.
Yes.
Yun, maganda dito sa Hats.
Yan. And then, ito rin, mayroon tayong available na MacBook Pro twenty seventeen, Core i five, eight gig memory, two five six S S D, thirteen inches Retina display, O S Monterey.
Mm. Mm-hmm.
Ito, presyo natin ay twenty-one thousand, magiging eighteen lang to.
eighteen na lang, ha?
Yes.
three thousand din. Oh, napakintab, oh.
Nakikita nila makikinis eh, di ba?
Kinis.
Kaya ito makikinis kasi ito yung mga bagong dumating sa atin.
Okay.
Almost two hundred yung dumating sa atin ngayong buwan na to.
Mm.
So maganda rin pagdating mo na ano natin, ikaw na una naka-flex ng mga ano natin, bagong dating natin.
Ang galing. Oo. Na-flex natin, oo. Kaya yung mga senior citizen, tsaka mga O F W, yan, dito na.
Yan. Yan. Ito naman, meron din tayong available na MacBook, MacBook Pro twenty eighteen Core i five eight gig memory, two five six, thirteen Retina display, O S Sequoia.
Mm. Okay.
Ito, presyo natin ito ay twenty-five thousand, kaya natin ibigay na twenty-two.
Mm. Oo, talagang three thousand na naman, no?
Yes, naka-touch bar na to. Yan.
Mm.
Marami ito yung dumating nito. Na, ito, na, na, ang dumat, nakuha ko nito, mga sixty pieces.
sixty pieces din, ha?
Yes.
Dami, ha?
Kasi bukas mayroon pa ako parating nito eh. Tapos ito naman, yung twenty nineteen, ito, MacBook Pro twenty nineteen, Core i five, eight gig memory, one two eight, thirteen Retina display, O S Sequoia. Ito, presyo natin ay twenty-six, kaya natin itong bawasan ng three thousand, kaya twenty-two, ibigay natin.
twenty-two na lang.
Basta sa atin, pumunta lang sila, yung mga budget nila, kaya nating ibigay.
Kinis, oh. Ang kikintab, oh, di ba?
Yes.
Walang dent. Oo.
Walang mga din yan.
Mm. Tingnan niyo yan, oh. Panalong panalo. Kaya pala dinudumog ka rito, ha?
Tapos, ito, mayroon din tayong mga dito.
Mm.
Yan. Ito yung mga twenty twenty.
Okay.
And then, ito naman mga fourteen inches. Yan. Marami, sixteen inches, fifteen inches, thirteen inch. Tapos, mga brand new, meron tayo available.
Mm. Oo nga, oh.
Yan.
May mga brand new rin.
Ito. Mayroon tayo nito. Ito yung mabenta rin sa atin. Mac Mini twenty twenty-three, brand new, Apple M two, eight gig two five six, O S Sonoma.
Mm.
Ito, presyo natin dati ay twenty-eight. Ngayon, binibigay natin to ng twenty-three thousand lang.
twenty-three na lang.
Naka-promo na ako nito.
limang libo kagad yun, ha?
Yes, limang libo.
Mm, five thousand pesos.
Mayroon din tayong mga, ito. Actually, ubos na yung Mac Mini ko na M four eh.
<laughs>
Malakas yun. Nasa Ang dami kong ano stock pero ngayon lang ano, naubos. Meron tayong mga ano diyan. Mga open box.
Oo.
Yan. Ito naman yung Mac Mini twenty twenty-five brand new open box Apple M four sixteen gig five one two O S Sequoia. Ito sa Apple to nasa forty-eight, binibigay natin to sa atin ng forty-two.
Hmm, six thousand naman.
Yes.
Mm.